Misteryo sa Wilderness Farm, Day 7 of Spring, Year 2. Current funds is 12,561 gold and total earnings is 1,055,743 gold. Gumising na tayo, uminom tayo ng tsaa. Silipin natin ang kalendaryo, birthday ni Mayor Lewis today. Tanungin natin si Gus ano ang kanyang tinitinda. Hello Gus, hello, hello. What are you selling? Pancakes. Ngayon, ano naman ang lagay ng panahon bukas? It's going to rain all day tomorrow. Uy, gusto ko yun. Fortune teller. And our fortune for today, oh no, is very displeased. They will do their best to make your life difficult. And anong recipe ni Queen of Sauce today? It's pizza. Okay. Marunong na tayo niyan. Ngayon, ano naman? Kulang na lang tayo ng 5 eggs. Tas, matatapos na natin yung mission ni Gus. At ano pa ba? Fresh fruit. Yung apricot ni Emily. Nakalimutan na natin. Rainbow shell. Wala pa tayong rainbow shell eh. Pwede tayong kumain kasi oh, sobrang baba. Anong pwede natin kainin? Parang sayang naman kung yan. Mining. Teka, lagay nga natin muna dito itong mga to. Yan. Tapos, pwede tayong gumawa ng tatlong gawa tayo ng tatlo. 1, 2, 3. Yan, nakagawa tayo ng tatlo. Lagay din natin dito. Yan. Wala na tayong magagawa. Let's go. Teka. Unahin natin si Snowy. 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 Ay, <laughs> ano yan? <laughs> Bakit nang inanuhan? Ayan. Ito pala, kailangan natin. Ayan, kailangan natin yan. We need this. Okay. Ito na yung mga ano natin, alaga. Kunin na muna natin. A new baby duckling hatch. Okay. Saskas.
Asa na yung duckling? Where's the duckling? Ayun! Ayun yung duckling, oh. Hello! Diba? Oh! Natapos na natin yung omelette ni Gus. 3,000. 3,000 din pala yun, no? Ngayon, gumawa pa tayo ng duck. I want more ducks. Yan. Yan. I-ano natin sila. Ating arugain ang ating mga alaga. Ang ating mga alaga. Sus, di ba? Ang ano ito? Masukal. Ang daming ano. Ang daming puno. Oh, ang dami ring. Ay, so many. So many obstacle. <laughs> Ayan, para makakain naman sila ng maayos ng mga damo. Kunin natin to. Yan. Oops. Okay. Ito pa. Yung mga malalapit dun sa bahay. Alisin natin. Para makakain sila. Ano to? Yan. Yan. Tapos, ito. Lahat ba sila na pet na natin? Si Brownie at si Kucha. Kucha. Dalawang rabbit, isang duck, isang pato, at yung Brownie. Nasaan na si Brownie? Are you the one? No. So, nasaan na si Brownie? Ayun siguro yung mga ano hindi na. Hindi eh. Where's Brownie? Brownie, where are you? Ayun! Hey! Meron na tayong nakikita doon? Meron ba tayong nakikita? Meron. Meron ako nakikita. <laughs> Ngayon, tingnan natin kung lahat sila, eh, si Rock na lang. Asa na kaya yun? Where's Rock? Rock of Ages. Ito kaya? Relu. Wala eh. Ayan. Ito si Rock. Yes. Si Saska.
Medyo madami tayong dala. Ilipat lang muna natin dito yung mga dala-dala natin na mga bagahe. Ayan. Tapos, ilagay natin dito itong mga high quality. Yan. High quality. Yan. Aha, ano pa ang pwede nating kainin? Ito, ilagay natin dito. Yan. Ilagay natin dyan, yan, yan. So, check natin. Ano na ba yung mga napapadala natin? Wala pa tayong napadalang ano, egg na brown na maliit. Meron yata tayo dito. Magpadala tayo, di ba? Ito, padala na natin. Isang egg na brown. Egg na brown. Hindi, ayun no, brown. O sige, lagay na natin yan dyan. Tapos, let's go. Meron pa ako nakitang truffle eh. Ito, lalagay ko na lang to dun sa loob ng ano. So, yun. Maski hindi pa natin yan na anuhan, nadiligan, dahil 4 days lang siya, uulan naman bukas. Di nadiligan. Nadiligan na natin nung una natin tinanim. Tapos bukas pag umulan, madidiligan siya. Pangalawa na yun. That's the second. Let's go and find out. Buti pala kinuha natin yung truffle na maliit na isa pa oh. Kasi, what are you selling? What, what, what? Radish seed, honey, strawberry, sardine, fairy rose, spicy eel. Ito, kailangan ko yan. Spicy eel para bumilis. So, inom tayo nitong tsaa. Tapos, itong spicy eel, inumin natin. Ano nga yung fresh fruit na lang. Mamayang gabi na lang yun. Tsaka na lang yun. And then, we have to go. Etong merong ano, isi-send ko yan kay, ano, sa shipping box para merong ano na nakapag-ship na. Ayan, di ba? Tapos, tatago ko muna tong mga to. Ito, ito, ito. Kasi, hindi ko pa siya dito. Ito dyan. Ngayon, ano pa ang ating kailangan? Ah, ito pala dito. Dyan. Ito dyan na rin. Ito dyan na rin.
Dito na lang natin lagay. Pupunta ako sa ano eh. Ito lagay natin dyan, tsaka yun. Ito dadalhin sa desert. Desert. Ano pa meron dito? Isa nito. Ito, lagay natin sa desert. Pwede ba tayong gumawa ng ano? Hamburger? Ah, survival burger. Wala. Baka dito may survival. Do you have? No. Dali natin to. Ano kaya madadala? Yung pag kinain natin, ito siguro. Okay, let's go. Let's go. Ah, birthday nga pala ni ano, ni pangalan nito, Louis Louis. Si Mayor Louis. Sana mabigay natin to sa kanya. Ayun. Happy birthday! You remember the old mayor's birthday. That's very thoughtful of you. And it's a nice gift. O, 7 na. At ano naman ang nandito? Monsters. Okay. Diba? Ay, hindi. Dito na tayo. Pupunta pa tayo sa desert eh. We're going. Ito, lagay na natin dito. Baka makalimutan pa. Dito. O, ayan. Isa na lang ang kailangan. Yun. At ito. Ito na lang ba? O, siya na lang pala. Bulletin board. Ay, hindi. Ito pa. Dalawa pa. Ano na yung skills natin? Yung mining, o, 8. So, tingnan nga ulit natin. Nakatatlo na tayong star drop. Umabot tayo sa level 25 ng Skull Cavern. Nag-level 2. Level 2 pa lang yung ano natin. Okay, let's go. Let's go sa go. Dali natin to. Bukas na ako magpupunta kay Clint kasi yan Jude. Jude. Bukas na yan. Bukas na rin yung mga yan. Aha. Buy a ticket. Yes, I would like to buy a ticket.
Ngayon, alam ko may naiwan tayo dito na ano eh. Oh, what's that oh? Kaso, ay, dala ko pala yung ano. Yung, where? Ayan, nilagay dyan. Siyempre, kukunin ko to. Ito, ito. Ayan, ito. Ano pa? Teka, baka maputukan si ano. So, bigay naman natin to dun sa okay. What's this? What are you? Ay, wala pala yun. It's nothing. <laughs> Sweetie, yes. It's sunny here even in winter. Hindi na winter eh. Spring na. Won't you buy anything? Here is a daffodil for you. Wow, nothing says spring like a Stardew Valley. Ngayon, tingnan natin. Rhubarb. 13 days. Bumili na kaya tayo para hindi tayo nagagahol. Let's buy. All our money spent. At saka ito. Yan. Wala na natira. Punta tayo dito. Ano nga yung ano natin? Squid Kid. Squid Kid. Bukas na lang yan. Bukas naman na ano eh. Patay ng mga kahoy. What's this? Ooh, meron tayo nakuhang ano, mystery box. We got a mystery box. Ang dami natin nakukuha. Pwede pala tayo umuwi din na maaga kasi lalagyan natin ng ano yun. Kuha tayo ng panlagay doon sa ating ano, keg. Sa ating keg, ayan na. Tapos dito naman, papalit natin. Ayan, ng bomb. Tsaka ng staircase. Okay. Meron pa ba? Wala naman na masyado. Hindi na muna ako bababa kasi nga pala very ano ngayon. Lagay na lang natin yan dyan. At ano pa ito? What else shall we need? Wala na. Wala na tayo need. Okay na yan. Na tayo.
Okay, let's go home. Return to Stardew Valley. Yes. Pwede pala tayong kumuha ng maraming ano, ores. Tapos yung ore gawin nating ano. Yan, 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 yan. Okay. Lagay naman natin dito yung mga binili natin na ayan. Tapos dito. Ayan. Yan, di ba? Ito, iwan natin. Ano pa ba ang pwede dito? Ano ba nandito? Ito. Ito ba nakapagpadala na tayo ng morel? Morel, morel. Meron na. So, lagay natin yung mga morel doon. Tsaka dito. At ito naman dito. Dito. Ayan. At ito pa. Ano pa ang pwede natin? Itong horseradish ba pwede? Can be? No. Ah, pwede. Dito naman. Pwede rin. Diba? Imbes na nandun lang yung horseradish, oh. Nandito nga pala yung ating ano. Andito. Tapos, laanuhan pa natin sila. Ito, dito natin lagay sa mga, yes. Kukuha na natin ng maliit pa lang. Maliit pa lang yung kanilang mga ano. Pero gold na, oh. Gold. It's gold. Wala pang ano. Let's go. Inom tayo nito.
Puno na ba? Yes, puno na. Lagay natin dito. At ano pa ba? Ito, lagay natin dyan. Hindi naman tayo mamimingwit. Wala tayong ibibingwitin. Magmamining tayo. Magmamining. Tayo magmamining. Let's go. Siyempre, una tayo magmamining dito sa ano? Sa quarry. Diba? Kasi lahat ng i-mine dito. O, diba? Wala siyang ano eh. Lahat ng bato dito may bato. Lahat ng meron laman. May laman. Yung iba dun kasi sa mines, maski tibagin mo, tas mamaya walang ano, sayang. Oh, nakabigay na tayo ng ganyan eh. Kay ano. Uy, oh. It's a jade. A jade. It's a jade, jade. Spicy eel. May spicy eel pa pala tayo. Oh, ayun pa oh. Ngayon, ano yung gusto? Gusto niya ng slay one of these squid kid. Sa ano yun eh? Sa baba. Sa mines. Gawin natin, gumawa tayo ng maraming cherry. Cherry bomb. Cherry on top. <laughs> Gumawa tayo ng maraming cherry on top. Iwan natin dito yung mga hindi kailangan. Ayan. Anong meron dito? Oh, meron pa oh. Tapos, pumunta tayo sa 80 yata nag-start yun eh. Sa 80. 80. Merong red dito oh. Ngayon, magpaputok tayo para mabilis. Kailangan din natin yan eh.
Pwede pa tayong gumawa ng isa pang ano. Yan. Marami pa ba? 30 na lang. So, uminom muna tayo nito. Tapos kainin natin tong mining. Okay. Ngayon, mag-mine muna tayo rito. Para lahat ng i-mine natin, magka-count siya dun sa mining skills. Oh, merong ano, shaman. Pwede tayong gumawa ng ito. Diba? Dito natin lagay. Huwag dito. <laughs> Huwag gusto malapit sa atin. Yan, malayo. Ah! <laughs> Diba? Ang saya. O, dapat mag-level up na yung mining natin. Ano naman ito? What is this? O, pwede pa tayong gumawa ng isa pa. O, tsaka gumawa nito. At ano to? Basahin natin. Merong puno. What's that? Ano yung merong pinapagawa? Ah, alam ko na si Squid Ink. Squid Ink. Kunin natin to. Iba na nga tayo agad para wala naman ako nakikitang Squid Ink. Dito tayo maglagay. Ah! Diba? Ang bilis. Ang bilis agad, oh. Oh. Anong oras na ba? 11. 11 na. Ngayon, pwede pa ulit tayong gumawa. Hindi, hindi tayo pwedeng gumawa. Pwede tayong gumawa ng ano, eto. Ayan. Tapos, dito natin lagay. Wag, sayang naman. Ang hahanapin natin si Squid Ink eh. We have to find where Squid Ink is. Palagay ko sa mas mababa pa siya. Dito natin lagay. Okay. Yun. Let's go down. Brute. Ito yung brute. Brute. Okay, pwede na ulit tayong gumawa ng isa pa. Ay, bakit? Wala pala tayong ano.
Akala ko makakagawa tayo. Wala tayo nung isang ano. Ano to? Basahin natin. What's that? Oh, may treasure dun. There's a treasure. Asa na? Ang squid ink. Oh, merong ano dito. Let's get all of them. Diba? Meron tayong mga minerals. Ay, asa na kaya yung baba, pababa? 85. La, yung oras na. Bakit? Wala. Ayan. Lagay natin dito. Lumayo tayo. Ayan na naman. Ano naman ito? What is this? I borrowed a necklace. You borrowed a necklace. 1:30 na. Palagay ko wala yata rito squid up. Ayun, may pababa. May pababang stairs. Ah, ito yung mga panggulo eh. Ay, panggulo. Ala. <laughs> Siya ay nahandusay sa sobrang antok. <laughs> So, day 7 of spring, year 2, kumita tayo ng 3,541 gold.